Hello mga pare koy! Nandito tayo ngayon sa paggawaan ng ating mga Austron electric scooter. Siyempre dito lang yan sa China. Ayan, samahan nyo ako. Ito yung mga Austron Mega natin, mga pare koy. Hanep, ayan, kitang-kita nyo. Ito mga bagong model, ayan. And then tingin tayo doon. Andito yung ating mga Austron Optimus na ginagamit nyo, mga pare koy. Hanep, oh. Kita-kita nyo, ayan. So, ito dito pa nilalagay ang mga controllers and batteries. Ayan, so, dito, ito yung sample ng bagong model ng ating Austron. And soon, magkakaroon din tayo nito sa ating shop. Ayan, so, tingin din tayo dito banda. Dito naman yung ating mga Austron Ultra Mini. Ayan, kita nyo. Ayan, piniprepare na nila mga pare koy. Yeah, yan. Kitang-kita nyo, talagang super pulido ang kanilang pagkagawa. Kaya napakaganda ng ating mga quality ng ating mga Austron scooter. Sa VinToys lang yan. Yeah!